Transfer, edit. Ah, talaga? Talaga to? Sure bull to? Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? Mcj Vlogs nga pala. At muling nagbabalik mga kadakdak. Napakatagal bago ako nakapag-vlog ulit. Ngayon lang ulit ako makakapag-vlog. Ngayon lang ulit ako makakapag-vlog. Ayan. <laughs> Hindi nabulol pa, diba? Hindi nasanay kasi. So ngayon mga kadakdak natin dyan, meron tayo kasing i-unboxing. Kung nakikita nyo naman sa thumbnail ko, diba? Ano bang nakalagay sa thumbnail ko? So ngayon, i-unboxing ho natin ngayon kung anong meron sa thumbnail ko. And syempre, shoutout po sa lahat ng mga supporters ng DreamerBoys, ng DreamersCommunity. Shoutout po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga mamis namin, mga titas, ayan, sa mga silent viewers ho namin, shoutout po sa inyong lahat. At sa lahat ho ng mga nanonood sa kanya-kanyang mga channel. And syempre, of course, you know, shoutout po sa aking mami. Ayan, si mami. Mami, lahat ng mami ko. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ito, ngayon, meron tayong i-unboxing. So, kung nakikita nyo naman, so ito po yung tinatawag nating GoPro. Ayan, GoPro. Tapos, yung kanyang model ay GoPro Hero 10. No? Grabe. Ito po ay waterproof. In-order ko siya kasi po, meron akong paggagamitan na ito. Abangan nyo po yung mga upcoming vlogs ko kasama tong GoPro na to mga kadakdak natin dyan. Siyempre, ayan, papakita ko na ho sa inyo. Ito siya. Ayan, ayan po siya. Ayan, Hero 10 po siya. GoPro Hero 10. Ayan, oh, diba? 4.0 Hyper Smooth. Ayan, hyper smooth. Ayan. Tapos, syempre, makikita natin dito kung ano ba yung mga naka-include sa kanyang laman. So, ito pa lang, no? Bungad pa lang mga kadakdak. Eh, meron na kagad siyang bag. So, dito pala nakalagay ang GoPro mga kadakdak natin dyan. Kayo na hong bahala mag-search kung magkano po ito. GoPro Hero 10 po ito. Ayan, GoPro Hero 10. Brand new po siya. So, tignan natin. Oh! Kita mo naman mga kadakdak. Ito, I think ito yung nilalagay sa helmet. Para dumikit sa helmet. Ayan. Yung parang clip niya. Tapos meron siyang adhesive. Yes, adhesive. And then, meron siyang kasamang cable. Ayan. Pang charge ata ito. Pang transfer ng mga videos. Ayan. Ito, mga kadakdak natin dyan. Plus, the battery. Ayan. Ito yung battery. So, open natin yung battery. Tignan natin kung anong laman na ito. Ayan. Sa mga nagbabalak din ho mag motor vlog, motovlog, ayan. Try nyo ho bumili ng GoPro. Isa sa pinakamagandang brand to para po sa mga gustong outdoor, mga ganyan. Ano to? So hindi ko muna siya bubuksan, hindi ko alam kung ano to. Ayan. Kasi ito po yung battery niya. Ayan, grabe, ang ganda ng cute ng battery niya.
Diba? And then, ito, yung, ano to? Para siguro dito to, mga kadakdak natin dyan. Partner siguro sila. Plus, may nakita ho ako, nakasama na ito. Ito. Yon, yung pang ano niya, pang adjust. Ah, ibig sabihin, pang wall mount to. So, pinapasok siya dito. Tapos, ito na. Ah, okay, gets ko na. Nagigets ko na ho siya mga kadakdak natin dyan. So, ito pala siya, para siya dito. And of course, meron siyang yung pinaka-unit, syempre. Ito yung GoPro natin. Ayan, brand new, brand new po yan. GoPro Hero 10. Ayan. So, buksan na rin natin mga kadakdak natin dyan. Syempre, nakaka-excite. Sisimulan na ho natin ang ating motovlog. Yan, kung sa mga hindi pa po nakakapagpa-follow ng aking Facebook page na bago, meron po akong bagong Facebook page. Bago lang ho yun talaga, as in. Ang pangalan ho ng Facebook page ko po na bago ay Kadakdak Telebisyon. Kadakdak Telebisyon, yung spelling po ng telebisyon ay Telebisyon. Yan, Kadakdak Telebisyon. Makikita nyo doon yung reaction video, mga vlogs ko, personal vlogs, tapos yung mga, yan, basta makikita mo, mix po yun, mix ano po yun, mix content po ang pwede kong ilagay doon sa Facebook page ko na bago. Yan po. And open na ho natin ito. Ayan. So ito po yung salamin niya sa back. Ayan, ayan po yung para makita ko po yung ano, yung camera. And then meron din po pala siyang ano dito. Ah, okay ah. Meron po pala siya dito. Grabe sa harapan niya. Tapos tanggalin na rin natin ito. Ito na ho. Ito na ho siya. So wala po po siyang casing. Hindi ko po po siya nabibilan ng casing. Pero soon mabibilan ko rin siya ng casing. So wala siyang casing na kasama. Pero it's good. Goods na goods po ito mga kadakdak natin dyan. Ayan. Plus the manual. So meron siyang manual. Ayan. Ito yung manual niya mga kadakdak natin dyan. O, diba? Ayan. Have a question? This is the manual. And of course, ayan, itry na ho nating buksan. At saka i-assemble na ho natin sa abot ng ating makakaya kung papaano. So dito, mapapansin mo mga kadakdak, ayan. Ayan siya. So feeling ko dito yung battery. Nakita ko kasi dito. Wait lang. May nakita ako dito isang parang simple manual na kung paano siya gamitin or gawin. Ayan. Ay, ito na nga. Oh, tama. Ayan. Ito siya mga kadakdak ko.
Di ba? Ayan, first step yan. Tapos, ito yung sa helmet. Oh, tama nga ako. Ito nga yun mga kadakdak oh. Ito. Kung makikita mo, ayan, ididikit mo siya sa ulo. Sa taas ng helmet mo. Ito, dinidikit ko ito. And then, assemble. Ayan, paano ba? So, sa ilalim pala niya, ito yon, yung sa ilalim niya. So, tara, anuhin natin. I-assemble natin. Ayan. Yan, oh, kita mo. Ganda. At saka ito. Paano to? Ayan, pag ganito. Oopsie, oopsie. Oopsie, ayan, okay ah. Pasok, okay na. Tapos ito, isasaksak ko to dito. Tama ba? Tama ba ito, guys? Ba't ganun? Ayaw. Yan, yan, pasok. Pasok na lahat. Yan. Okay ah. Okay. Tama ba? Okay, tama. So, ito po siya. Ngayon, wala pa akong stand din niya. Wala pa akong stand. So, siguro pwede ko siyang iganyan. Tapos, adjust ko to. Yan. Para kung sakali, magbibideo ako outdoor. Wala sa motor. Ayan, lakad-lakad, ganito, ganyan. Ayan, o, diba? Siguro pwede ko tong ano, pwede ko tong palagyan din ng ano, ng screen protector. Yung mga touch screen niya rito, palagyan ko ng screen protector para maganda. So ngayon, ikabit na natin yung battery. Papaano natin ikakabit yung battery? Okay. Sa likod. Hatak pataas, sabay slide. Hatak pataas, sabay kuhang ganyan. Okay, gets. Tapos, tignan natin kasi meron siyang ganito sa baba. Meron siyang parang, ayan, iba po yung forma niya. Hanapin natin kung saan siya mas babagay. O paano ba siya isasaksak. Ah, alam ko na. Pag ganito. Pag ganito siya mga kadakdak. Kung nasaan ang camera, kailangan nakaharap din po yung salitang GoPro. Ayan, dito. Pag ganito siya. Wait lang, ito. Ayan, pag ganyan siya mga kadakdak natin dyan, pag ganyan. So, ano kaya to? Teka lang ah, mayroon ba ditong nakalagay sa battery na i-remove? Okay. Ah, okay. So, kailangan ko pa pala ng ano nito. Memory card. May papasukan siya ng memory card. Saan dito? Ah, ito. Dito papasukan yung memory card. Ayan, may pasukan siya ng memory card nando sa gilid. Ayan, sa gilid. Kita ba? Ayan, sa gilid. May memory card siya. And then, ito, pasok ko na ho ito ah.
Mommy, what's the
Ayan.
Ayan. Okay. Tapos, ayan. Okay. So, paano natin siya gagawin? Open natin siya dito. Teka lang, hanapin ko lang yung ibang mga ano. Mode. Ito yung mode. Ito yung mode, tas on and off. So, ito yung on and off. Uy, tumunog. Oh my God, napakaganda. Napakaganda niya mga kadakdak, oh. English. Teka lang. So, ito, may set up pa ho siya. Yan, nakaset up pa ho siya. Oh, grabe, oh, kitang-kita rin, oh. Yan, nakaset up pa ho siya. Isa-set up ko siya. Wait lang, ha. Set up ko siya. Uy, touchscreen mga kadakdak. By using this GoPro, I agree to the terms of use. Agree, syempre. Turn on to tag your footage. Turn on to tag your footage. With location, speed, altitude. Turn on. Tag your footage. Hindi ko muna ano. Ayun oh, kita mo. Diba? Linaw. Grabe. Napakalinaw. Napakalinaw. 10 black. Oh, diba? 10 black daw nakalagay mga kadakdak. Yan, to turn on ko na lang para sure. Yan, okay na ho. Yan. Install the GoPro Quick App on your phone to finish the setup. Ah, okay. So, install ko siya. So, install. Quick, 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 quick. Back muna. Setup. Connecting your camera to the GoPro Quick App lets you easily transfer, edit. Ah, talaga? Talaga to? Sure bull to? Edit and share your media. Ah, okay ah. So, continue ko nga. If I say continue. So, I install the GoPro Quick App on your phone to finish setup. Leave your camera on and follow the app instructions. Okay, sige. So, abangan nyo muna mga kadakdak. Wait nyo lang kasi install ko lang muna to. Saglit lang to. Parang ganito lang yan, oh. Yo, what's up? Ayun na nga, na-set up ko na yung GoPro natin sa aking cellphone. Ayan, so kulang na lang ako ng SD card. Hindi siya mag-ooperate pala kapag wala siyang SD card. So bibilan ko siya ng tamang SD card para sa GoPro na to. Hahanap tayo sa market kung ano bang SD card yung babagay sa mga GoPro. Ayan. Para at least hindi tayo magkamali at syempre maging smooth yung ating susunod na upcoming mga vlogs gamit itong GoPro na to. So yun lang mga kadakdak, maraming maraming salamat po. At yun, syempre sinamahan niyo na naman ako sa Ganitong klaseng unboxing, pero syempre ito may sense talaga ito mga kadakdak, no? Para at least habang nagra-ride tayo, eh, makakapag-vlog tayo mga kadakdak. Syempre natry natin yung mga ganong klaseng niche mga kadakdak, no? Yung motovlog kung tawagin. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Ako po ang inyong Kadakdak Telebisyon, Mcj Vlogs. Have a good day po sa inyong lahat. Paalam!